Hello guys, good morning, good afternoon, good evening everyone. Welcome dito sa ating vlog ngayong umaga o ngayong hapon pala. O may collab shout out Team Kaposo. Ngayon guys is magluto tayo ng escabeche. Yan. Punta tayo sa ating dirty kitchen. Tingnan natin ang isda kung malinis na ba. Oh, may bisita ako guys. Bagong bisita ko dito guys. Yun ang kusinero namin dito. Naabot na gid ang akong gi-order. <laughs> Sa Shopee. <laughs> Sa Shopee guys. Ito ang isda. Malinis na palang isda. Then ito ang ating lulutuin ng i-fry muna natin. Then maglagay tayo na mamaya ng sauce. Oh, grabe si Reynaldo. Welcome dito sa ating vlog ngayong umaga.
Hello?
Hello. Hello ko na lahat.
Kumusta kayo dyan lahat?
Sarap yan, iskabitsihon guys. Ang pangalan dito nga isda is ito, ano to? Igda. Igda.
Nga?
Ano?
Ano isda?
Igda.
Igda ni?
Igda.
Mambo, huwag kabalo. Anong pangalan nito?
Para mananam yan sud.
Ha?
Mananam yan sud.
Oo.
Makimotag sauce niya.
Oo ah.
Atong testingan ang luto ni Reynaldo sa kanyang i-test natin ang kanyang finish product sa iyang escabeche. O, diba? Baka sobra masarap.
Parat to, parat.
Masarap pa to sa kanya. Hi.
Ni.
Hi, hi. Yan si Reynaldo, totoo lang guys, no? Masarap to kumain. <laughs> Masarap to magluto. Yung tikman natin mamaya ang iyang escabeche. Huwag i-marinate muna natin siya ng mga 30 minutes. Balikan natin siya mamaya. 30 minutes muna natin siya i-fry para Okay guys, dito na. Continue tayo dito sa ating pag-fry sa ating isda, mga malaking isda. I-fry na natin ito sa ating mantika. Fry na ito guys. Bisita natin guys ay Mrs. Dimple, na bagong in love. <laughs> Ngayon guys, continue to luto sa ating escabeche. Ang ating fish, hindi na mabidyohan sa pag-fry kasi battery ang cellphone, nalubat. Ito po ang ating merienda. Salamat sa panonood ng escabeche. May carrots tayo dito. Ginger, onion. Ito ang ating pineapple cabbage, ketchup, sauce, and sauce. Hot sauce tayo. Dito, ang ating kusinero.
Nanay mo kan?
Buwas na.
Nobya nimo?
Oh.
Ah.
As babagi patong ko.
Nano? Ha? Uling?
Uling.
Ano lagba? Mugbulang.
Ha?
Mugbulang lagba.
Ana ra. Ana okay ra na. Ganyan din ang ginger.
Dangerous?
Dangerous. Pastor.
<coughs> Yati sa.
<laughs>
Hinay lang. <laughs> Gutom ka na? Hindi mo na makuha.
Hmm?
Hindi makuha.
Makuha. Wala ito makuha. Kuha ay.
<laughs> Uling?
Wa makita ang ulo. Wa makita ang ulo. Wa makita ang ulo.
Jubilin kahapon. Kaya akong birthday, akong kaluto. Naku, siyempre.
<laughs>
Sabi ko, luto sa pansit eh. Niya ako na lang eh, naku na ako. Hindi ako magluto ako dito sa gawas.
Yan sa magluto mas gawas.
Baboy.
Diyan sa nimo.
Ginaga ba? Sinabaw. Hindi mo sa sinabaw rin na eh.
Butangan og.
Repollos. Di ayos. Manluto, di ayos. Ni itom si Aranggis. Ni itom si Aranggis kay init. Kailangan sa ngasan ko.
Di good eh, mo na na. Mo na na. <laughs> Mo na na. Sige na dadanan ang ari. Hey, magluto na mi guys og umpisa.
Sana si Reynaldo og luto. Yan. Uy!
Ako video. Ito yung ano natin guys, kusinera guys. Yung si Mrs.
Batiro kay na
Aranggis.
Wa man ni mainit.
Di mo tanay hikap ko sa nimo gi pan.
Wa pa di. Paghinay ba pag ani eh?
Ano magluto sa amo na? Ato bago palit gasol po.
Kas kaayo kasal.
Gasol, plite.
Asa man imong ahos?
Luy ah, ano na. Tingnan natin yung ano natin doon.
Pati ba na kay white filter?
Laga na may filter.
Kita itong mga kamatuoran, guys.
Kitang totoo. Punta tayo para hindi tayo maalam. Uy, kita mo dyan.
<laughs> Ayaw ba kita masiyan? <laughs> Okay, nandito na ang garlic, onion at ginger. Atin muna siya.
Ano ba na?
Mag-ano na, mag-ano tag water.
Nakadrama.
Escabeche ni Mami Nels, yan.
Ha? Eh?
Ang butang na, butang black pepper gamay.
Hindi din?
Magic sarap. Pwede, black pepper na. Okay. Ito na.
Ano magic nimo?
Uy, magic. Wag magic dito.
Uy.
Kanina lang oh.
Nice. Ulam na, amoy pa lang.
Vinegar. Go.
Go. Go. Lima sila. Go. Na. Sarap na.
Oh, ang sakal iyang color ba? May gamay bitsin. Gamay lang.
Oh.
Tingnan natin kung
Hindi masyado masarap. Baka hindi na uwi si Aranggis.
maglagay tayo ng konting vinegar kasi walay asin-asin.
Kulang lagi.
Oh. Try mo. Di parat, di tabang. Bakal. Diraw?
Oo.
Oo. Pwede.
Kay aron mahugasan.
Butang niyo sa kristal yung maputi ito niya.
Itandog ra gud atong kuan we, J. Space wifi tandog guys ato kay napatay. Wifi.
Way tubig. Bisyo mo yung magkuhan eh.